Mula sa Far East Broadcasting Company, Philippines, narito ang isang programang tatalakay sa iba't ibang kaisipan ugnay sa ating kultura at mga kaganapan na ang nagbigay ng liwanag sa usapin ng wastong katuruan at kaugalian. Kamalayan, kasama si Pastor Jebo Banzuelo.
Isang mapagpala at mabiyayang araw mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo, at kayo po ay nakikinig sa programang Kamalayan. Kumusta na po? Pagbati po sa lahat ng mga listeners nating nakikinig gamit po ang uh, radyo. Sa mga listeners ng seven oh two D Z A S, I hope nag-e-enjoy po tayo sa ating uh, bagong time slot. Sa mga listeners po ng eleven forty-three D Z M R, kumusta na po? At syempre, sa mga listeners ng D X K I F E B C at gayon din po ang mga listeners ng D Y V S sa Visayas. Magkakaibang lugar po yan mga kapatid. At uh, nagpapasalamat din tayo na tayo po ay magkakasama gamit din po ang internet. Kaya kung nais nyo pong balikan ang mga episodes natin, pwede nyo pong puntahan sa seven oh two D Z A S F E B C Radio Facebook page or sa eleven forty-three D Z M R Facebook page. Ayan, salamat po. At tayo po'y magpapatuloy sa ating pag-aaral. Pinag-uusapan po natin ang kalusugan ng iglesia at ang kahalagahan na bilang mga mananampalataya ay makita natin ang ating bahagi, no, sa kalusugang ito. Alam niyo, napaka-importante niyan. Uh, sabi nga nila eh, kung wala po ang kalusugan, eh, malaking limitasyon para sa iglesia. At napakatotoo po nito, no? Parang sa personal na pisikal na katawan po natin, pag tayo po ay nagpapabaya, eh, nakakaranas po tayo ng unhealthiness at yung pagiging unhealthy po natin ay umaapekto naman sa mga kapasidad natin. Ibig sabihin, yung ating uh, mga pwedeng gawin ay malilimitahan dahil po sa kawalan ng kalusugan. Kayo ho ba'y naranasan nyo na yan? Yung bang uh, hindi tayo makakilos ng tama, hindi po natin magawa yung kailangan gawin, di ba? Yung simple nagiging komplikado, yung madali nagiging mahirap, at yan po ay dahil nga sa uh, karamdaman ng mga iniinda. At napakahirap naman talagang magkaroon ng sakit, no? Kaya uh, kadalasan itong konsepto ng pagkakasakit, kaya natin to tinatalakay at pinag-uusapan, dahil gusto rin nating maunawaan to sa konteksto naman ng ating iglesia, na kung papaano pong mahalaga ang kalusugan sa ating personal na, ka- na kalagayan. Ito po ay dapat asamin, para din sa ating mga gawain. At uh, yan nga po ang ating patuloy na pag-aaralan sa puntong ito, sapagkat uh, ang isang malungkot na katotohanan ay minsan po hindi natin nakikita yung ugnayan ng personal na buhay natin at yung ating personal na kalagayang espiritual sa overall health ng isang iglesia. So, kailangan nating i-consider na maunawaan po ito. So, tingnan po natin ang ilang mahalagang bagay. Ano? At dito sa ating pag-aaral this week, magsisimula tayo ng panibagong mga aral at ito naman po'y may kinalaman sa ating mga uh, nakalipas na mga pagtatalakay tungkol po sa mga kaloob. At ang gusto po nating makita ngayon, yung mga personal na hakbang na dapat gawin ng bawat isa upang sa ganoon ay makita natin yung impact o epekto nito sa overall health ng isang iglesia. At yan po isang napaka-importanteng bagay na dapat nating i-consider. So we will talk about uh, being gifted to build each other up. Napag-aralan po natin sa mga nakalipas na pag-aaral ang uh, aklat ng unang Korinto at ang ilang mga kabanata po dito, at nakita natin na hindi dapat pinaghihiwalay yung spiritual ministry at saka yung spiritual maturity. Again, when we talk about spiritual ministry, yan po ay may kinalaman sa ating paggamit ng ating kaloob na espiritual. Uh, sinasabi po kasi sa Bible at isa pong mahalagang talata na pwede nating i-consider is uh, First Corinthians chapter twelve verse seven. Sa passage po na iyan ay makikita natin na ang bawat isang mananampalataya ay pinagkalooban ng kakayahan, at yan nga po ay ang kaloob na espiritual, para magamit naman natin sa pagtulong sa bawat isa. Ang sabi po sa New Living Translation, a spiritual gift is given to each of us so we can help each other. Now, keep in mind na ang sinasabi po ritong uh, binigyan o pinagkalooban ng uh, spiritual gifts ay hindi po kahit sino lamang. Ito po yung mga taong merong personal na pagkakaugnay sa Diyos bilang Panginoon at tagapagligtas. So, yan po ang tinutukoy dito. At ang sinasabi niya sa atin, meron pong kaloob, ang tawag nga po ay spiritual gift, at yan po'y binigay para tayo po ay maging pagpapala sa iba. So we can help each other. So napakagandang konsepto at kaisipan nito dahil ang tinuturo sa atin ito, mga kapatid, dinisenyo tayo at pinagkalooban ng kakayahan para maging pagpapala sa iba. So hindi lang po dapat hangarin na tayo ay maglingkod, kailangan po nating isaalang-alang yung epekto ng ating paglilingkod.
Ika nga, eh, pagka ho merong mali sa ating uh, uh, motibo, pamamaraan, or maging sa level of uh, spiritual maturity, yung epekto po nito mababaka sa ating mga ministeryo. So mahalaga na ating uh, mapag-aralan at maunawaan ito. Tingnan niyo po ano, uh, yung spiritual ministry, kagaya ng sinabi natin, dapat nandyan yung spiritual maturity kasi yung dalawang iyan ang magdidikta uh, nung overall health ng isang iglesia, at yung health ng isang iglesia will also dictate its capacity to grow and to reach out. So, uh, parang sa physical, pag meron po tayong iniindang karamdaman, uh, we are so limited in many ways. Actually, uh, siguro kung naalala nyo pa yung panahon ng pandemic, di ba? Pag tayo po ay merong nararamdaman, hanggang ngayon, ini-implement pa rin ito, yung pong mga social distancing, magsusuot ng face mask. Bakit? Kasi kung meron kang iniindang karamdaman, tapos eh, hindi ka nag-ingat at uh, tumulong ka sa mga tao. For example, you try to reach out to people, wanting to help them, pero meron ka palang iniindang karamdaman, uh, baka mahawahan mo pa sila, di ba? Ibig sabihin, uh, baka mag-create pa ng damage instead of solution. Yan ang sinasabi natin. Kaya napaka-importante po na maging uh, very aware tayo sa katotohanan ito dahil ang ayaw po nating mangyari, mga kapatid, ay yung bang uh, habang tayo po ay naglilingkod, eh hindi po yung desired effect ang uh, makita. Kagaya ng ating natutunan sa aklat ng Unang Korinto, uh, sa halip na mag-create ng unity, sa halip na mag-build ng uh, pananampalataya ng iba, sa halip na mag-promote ng advancement ng kingdom, ang nangyari po ay nagkaroon ng kampi-kampi, ng dibisyon, ng uh, awayan, inggitan, at mga paksyon, no? At yan po ay hindi hindi na kanais-nais na epekto ng uh, ng ating mga paglilingkod. Uh, bakit? Kasi nga, paminsan nangyayari, nandoon yung spiritual ministry, we try to serve without caring for spiritual maturity. As I said, kailangan po ay side by side ang dalawang ito. So, yung church health is very important at yan po ay susi para sa church growth. Sabi ng isang author, uh, a church that is healthy will eventually grow. Totoo naman yon. Uh, ang katawang pisikal natin, di ba? Uh, pagka ito po ay healthy, eh natural na lalago po ito. In fact, papansinin niyo po, lalong-lalo na kung meron kayong anak, pagka napansin niyo na parang, oh, parang yung anak ko mas maliit dun sa mga kaklase niya. Uh, o kaya parang yung anak ko mas mahina kumpara dun sa iba. So, The moment na ma-observe natin yan, that's the time na napapaisip tayo, baka kailangang ipa-check up, baka merong uh, deficiency or uh, whatever, di ba? So, importante, nakikita natin yon. Naa-alarm tayo dahil uh, meron pong certain level of progress na dapat inaasahan natin according to the person's age, di ba? O, tingnan nyo to, ha, spiritually, nangyayari din yan. Yung bang uh, matagal ka ng mananampalataya, pero bakit hindi ganoon ang paglago? O, tingnan nyo po, nangyari yan sa aklat ng Hebreo. Dito po sa Hebrews chapter five, verse eleven, all the way to verse um, twelve. Tingnan po natin, ano ba yung description? Ang sabi po dito sa passage, there is much more we would like to say about this, but it is difficult to explain, especially since you are spiritually dull and don't seem to listen. You have been believers so long now that you ought to be teaching others. Instead, you need someone to teach you again the basic things about God's Word. You are like babies who need milk and cannot eat solid food. O, pansinin niyo po, uh, sinasabi sa atin dito sa verse twelve, ano, matagal na kayong mananampalataya at dapat sana'y mga tagapagturo na rin kayo. Sa halip, eh kailangan pa ho nila ng tagapagturo na magtuturo sa kanila ng mga pundasyong aral. Hindi po sa sinasabi na hindi mahalaga ang pundasyong aral. Kaya nga ho pundasyong aral yan, importante yan. Kaya lang, hindi naman pwede na hindi na natin matutunan yon. Actually dito, pag tiningnan po natin, ang sinasabi sa atin, hindi nila maintindihan yung mga mas matataas na aral, hindi po dahil mahina ang kanilang pangunawa. Ilang factors po. One, yung spiritual dullness. No? Kasi pag tayo po'y walang interes sa mga bagay na espiritual, eh nagkakaroon po ng problema sa paglago. Uh, yung, yung spiritual um, interest po natin, sabi sa Philippians chapter two verse thirteen, God is working in you, giving you the desire to obey and the power to do what pleases Him. So yung pagnanais na sumunod, no? Yung pagnanais na makilala ang Diyos, yan po nanggagaling sa Diyos yan. So as we grow spiritually, dapat yung desire na yon na makilala pa siyang lubos ay lalong lumalago sa ating buhay. You remember si Apostle Paul, di ba, sa Philippians chapter three, verse twelve and onwards. Sinasabi niya roon eh, ang pinakamahalaga na para sa kanya ay ang makilala si Kristo. So kailangan po meron tayong patuloy na paglago sa pagkakilala sa ating Panginoon.
Pangalawang problema po rito, hindi lamang yung interes sa mga bagay na espiritual. Kasi mapapansin nyo, nung wala tayong pagkakilala sa Panginoon, yan ang ano eh, yan ang kalagayan natin eh. Wala tayong desire for spiritual things. But when you come to know Jesus as Lord and Savior, isa yan sa nalilikha sa ating buhay. Pangalawa, uh, ang nagiging problema nga po dito ay dahil hindi sila nagkakaroon ng wastong pagkaintindi dahil sa kakulangan ng interes at kapasidad na unawain ang ilang spiritual na bagay, uh, hindi sila makaprogreso sa kasunod. Parang ganito ho yan. Di ho ba sa eskwelahan may grade level? Grade one, grade two, grade three, ganyan. Uh, importante po itong mga uh, bahagdan na ito para maabot natin yung kasunod. Sa madaling sabi, yung natututunan mo sa first grade will serve as a foundation and even a prerequisite for the second grade. So pag hindi mo natutunan yung sa first grade, eh mahihirapan ka or hindi mo na maiintindihan yung kasunod. Yun din ang isang problem po dito. Dahil hindi po nila inuunawa yung mga basic, hindi na sila makaprogreso. At yan po ay nakakalungkot na reality. Kaya nga sinasabi natin, uh, kailangan nating maunawaan bilang isang mananampalataya na yung paglago dapat tuloy-tuloy. Kasi po, hindi lang paglago sa paglilingkod, paglago sa pagkakilala sa Panginoon. Spiritual ministry has to do with using our spiritual gifts. Spiritual maturity has to do with submission to God, growing sa ating relationship sa ating Panginoon. Kaya nga sabi sa Ephesians four sixteen, He makes the whole body fit together perfectly. As each part does its own special work, it helps the other parts grow so that the whole body is healthy and growing and full of love. Napakaganda po ng katotohanan ito. Pinalalago ang iglesia, no? Upang uh, ang buong iglesia uh, sa kanyang paglago, magampanan yung kanyang tungkulin. Paano daw lalago? Ito ho ang susi dyan. As each part does its own special work. Sabi po sa Tagalog, no, habang maayos na gumagawa ng kani-kanyang tungkulin ang bawat bahagi. So, sino po yung bawat bahagi? Tayo po yon, bawat isang mananampalataya. At bawat isa sa atin ay merong tungkuling gagampanan sang-ayon po sa kaloob na binigay sa atin. At ano po epekto pagka tayong lahat ay naglilingkod at maayos na nagpa-participate?
As we do this, the whole body is healthy and growing and full of love. So, mahalagang aspeto po, ulitin natin, ano, uh, hindi lang po yung pagganap ng ating tungkulin. Uh, tandaan niyo po, sinabi dito sa Ephesians four sixteen, He makes the whole body fit together perfectly. So kasama po dyan yung relationships, and uh, by the grace of God, through the power of the Holy Spirit, sa pamamagitan ng ginawa ng Panginoon, tayo po na magkakaiba ng lahi, background, kaiba ng mga dating karanasan sa buhay, we can fit together perfectly because of Jesus as we grow in Christ-likeness, di ba? So yan po ang mahalagang susi dyan. Kaya ngayon, ang magiging tuon po natin, tayo bilang mananampalataya, anong kailangan natin gawin to contribute to the health of the church so that the church will be able to accomplish its purpose? So, unawain muna natin ang spiritual gifts. Binigay po ito to promote the common good of the body of Christ. Ibig sabihin, ikaw na isang mananampalataya ay binigyan ng kaloob na espiritual or paminsan mga kaloob na espiritual uh, para po magamit sa kapakinabangan ng lahat. So ang ibig sabihin nito, pag tayo po ay hindi uh, nagpapagamit ng ating kaloob na espiritual, and then of course, uh, dadagdag nga natin yung siyempre gagamitin mo yan na meron kang spiritual maturity, ang magiging epekto po, we are actually depriving other people. Bakit? Kasi yung kaloob natin dinisenyo para maging pagpapala sa kanila. Di ho ba sa katawan din natin, no? Ako po'y uh, mahilig sa sports at uh, ilang beses, hindi lang isa, no, na yung pong uh, namali ng landing sa pagtalon, minsan sa basketball at minsan po sa iba pang mga sports. Yung bang uh, pagka namali ka ng landing at uh, na-sprain yung paa mo, nako, sakit nun. So meron kang paa pero hindi mo maitapak, di ba? Ang hirap eh. So iika-ika ka ngayon, napakahirap niyan. So ang ibig ko pong sabihin, yung paa na dapat sana ay nagpapadali ng paglakad mo, eh siya pa yung nagiging sanhi. Bakit nagiging mahirap? Bakit? Eh kasi nga, hindi siya gumagana ng tama. Now, can you imagine yung ganyang senaryo sa body of Christ? Merong mga parte, pero hindi gumagana ng tama or hindi gumagana at all. Ang epekto po ay uh, nagiging mahirap yung pagkilos sa body of Christ. So, the purpose of spiritual gifts, one, is to promote the common good of the body of Christ. Pangalawa, to build up the church. Ang word na ginagamit po rito is edify.
Ang konsepto po ng edification is to add something sa iba. No? Ibig sabihin nito, dahil sa iyong partisipasyon at paglilingkod, meron kang naiko-contribute para lumago din yung iba. So you add something to them. Magandang kaisipan to kasi kadalasan po sa mga churches, eh, ang ating uh, nailalagay, come and be blessed. Uh, uulitin ko, wala naman hong masama na ilagay nyo yan. Pero paminsan, it sets a very different mindset. Bakit? Parang ganito, no? Kunwari, pupunta kayo sa kainan. Para bang ang nilagay natin, halina't pumunta para mabusog. Yan. So, anong mali doon? Ito ho, hindi naman siya totally mali, but it gives a different mindset. Maaaring pumunta tayo as consumers, not as contributors. Ibig sabihin, uy, may kainan, punta tayo ron. Uh, mabubusog daw tayo. So, ang, ang uh, kaisipan mo, pupunta ka not to be a blessing, not to bring anything, but actually to consume. Lahat naman tayo consumers eh. Bakit? Kasi habang tayo po'y nakikinig sa uh, mensahe, habang tayo po'y pinaglilingkuran sa church, we, we basically consume yung pong mga paglilingkod na ibinibigay ng iba. Ngayon, kailangan meron din tayong contributor mindset. Napupunta rin tayo na ang pagnanais po natin is to actually contribute something. Ang problema dun sa come and be blessed, sometimes we really come to be blessed, but we do not come to be a blessing. Di ba? Dapat pupunta rin tayo to be a blessing. Para sa isip natin, ano kaya mapapala ko? Hindi lang ganon. Ano kaya ang mapapala ng iba sa presensya ko? Yan, di ba? Kasi pagka ho ganon, kaya minsan makikita nyo, may mga taong na-frustrate sa church. Bakit? Eh kasi pupunta sila na ang, ang, ang kaisipan, we come to consume. No, dapat galingan nyo, dapat ayusin nyo dahil darating ako. Parang ganyan, ano? At dapat eh magministeryo kayo sa akin. So, ang nangyayari, ayan, pag hindi nakamayan, pag hindi nalapitan, o kaya hindi nabate, nako, magtatampo. Kasi ang mindset, dapat ako ang inyong lalapitan, ako ang inyong pupuntahan, ako ang makikinabang. Whereas, kung ikaw po ay pupunta upang maging pagpapala, eh paano ko kaya lalapitan yung mga tao at magmiministeryo sa kanila? Aba, o di ba? Pagka ganon, hindi ka uuwing, ay, walang bumati, walang kumausap sa akin, tampo na ako. Walang ganon. Hindi. Ang mangyayari po, pagdating mo doon, uh, hahanapin mo yung mga tao na papaano mo sila ipapanalangin, paano ka magiging blessing sa kanila, paano mo sila palalakasin sa kanilang spiritual life. Nakita niyo yung kaibahan? Malaking epekto eh, no, nung Tama yung orientation ng isip natin kasi ang nangyayari po, darating talaga tayo na ang intensyon ay maging pagpapala. Hindi lang yung meron tayong mapakinabangan. Eh, totoo naman, we, we benefit from other people when they use their spiritual gifts uh, for the glory of God. Talagang magbe-benefit po talaga tayo dyan. Makikinabang tayo dyan. Pero ang sinasabi nga natin, kailangan nating makita, maunawaan na hindi po nalilimitahan sa pag-consume. We have to come to be a blessing. So okay lang na come and be blessed, pero ituro din natin na come and be a blessing. Dahil di naman palagi na uh, tayo ang sentro. Paminsan nga, it gives the wrong impression pa eh, na para bang ang kaisipan ng iba, ang sentro ng lahat ng pagsamba ay sila. Hindi po. Ang sentro ay ang Panginoon. So pupunta tayo to bless the Lord. Hindi yung para tayo po ay uh, makinabang lamang. So yan ang dapat na maging mindset natin. So sana po maliwanag yan, no? At dadagdagan pa natin ang ating mga pag-aaral uh, ng iba pang mga lesson tungkol po dyan. At napakahalaga nito. Kaya kung kayo po'y matagal na sa church, this is something that you need to know, you need to teach. Kung kayo po'y bago pa, para maging mabilis ang inyong paglago, you have to learn these principles. So dito po tayo pansamantalang nagtatapos, mga kapatid. Ito po ang inyong lingkod, Pastor Jebo Banzuelo. Pansamantalang nagpapaalam at nagpapaalala sa bawat isa na ang buhay na ginagamit ng husto at wasto ay walang pagsisisi pagdating sa dulo. God bless po sa inyong lahat.
Iyong napakinggan ang Kamalayan. Para sa iyong mga tanong, komento at suhestyon, mangyaring bumisita sa ating Facebook fanpage, Kamalayan F E B C, o mag-email sa kamalayan at d z a s dot f e b c dot p h.